Uy, hindi na pala kayo. Welcome to my vlog. Welcome to my channel pala. <laughs> Magandang gabi sa inyo lahat. Uh, andito pala ako sa wet market ng China. Ayan. Andito ako sa suki ko ngayon. Ayan si Lao Panyang. Ayan si Lao Panyang. <laughs> Ayaw niya magpakuha ng video. So, may bibili tayong gulay. Ito, ang daming gulay. Oh. Kitang-kita mo naman. Sariwang-sariwa, di ba? Pwede ka nang kumanta dito. Bahay kubo, di ba? Marami. Sariwa talaga makikita mo. Ito yata yung, guys, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ano ba to? Chicharo ba to? O yung ano? Tapos, ito. Upo. Di ba? May iba't ibang klase. Ewan ko. Eh, siguro parehas upo to, magkapatid. Hindi natin alam. Hindi ko rin alam. Eh, repolyo, meron. Pero ang binibili, bibili natin ngayon is ah, okra. Kasi guys, iniinom ko ang okra. Iniinom ko ang okra pag ano, ah, binababad ko. Kasi, may diabetes ako. Yun. So, kailangan mo uminom ng okra. Three times in a day. Umaga, tanghali, gabi. Dapat uminom ka nun, okay? Kahit pa paano, at least. Sabi nila, hindi daw effective. Eh, try mo. Anyway, binigyan tayo ng okra. Ito. Pipiliin natin. Tingnan natin. Grabe naman okra na ito. Saka yung okra nila, okra dito, green na green. Diba? Green na green siya. Hindi siya yung basta-basta na okra na uh,